Omo TV 23, ingat po kayo palagi and God bless.
Omo TV. Omo TV, shoutout po. Ingat po palagi and God bless from Jawo Motovlog.
Hey, shoutout sa Omo TV 23. Ingat po.
Shoutout sa'yo. Ingat palagi.
Welcome back, mga Junakis! Ito na naman ang inyong Daddy O para sa panibagong episode ng ating vlog. And today's vlog, pupunta tayo ngayon sa Makina Moto Show dito sa SMX Convention Center dito sa Mall of Asia, Pasay City. So, samahan nyo kami para makita ninyo ang lahat ng klase ng motor, mga suppliers at mga motovloggers na nandito ngayon. So tara, pasok na tayo! Bungad pa lang, makikita mo na kung sino ang major sponsor ng event na to. Walang iba kundi ang GoTyme Bank. Tara, pa-register na tayo para makapasok na. Last March, naka-attend ako ng 16th Inside Racing and Bike Festival sa World Trade Center. Pero this time, dito sa Makina, mas malaki to at mas matindi ang mga suppliers dahil ang dami nila rito. Lahat ng klase ng motor nandito. Lahat ng brand. Hindi ko na iisa-isahin dahil baka hindi tayo matapos. Kaya panoorin nyo na lang para makita nyo. At dahil maliit pa lang ang channel natin, tapusin natin yung video. And don't forget to like, share, and subscribe!
Ticket na violations dyan. Kahit ano, pakidala rito. Bring me yan, bring me. Ito, anong violation ito? No helmet.
Kung kayo papapili, ano gusto mo ulam bukas?
Ako, anong ulam yan?
Ano ulam gusto niyo?
Ano na lang, adobo.
Adobo! Gusto niyo patoyong babae.
Sakto lang, sakto lang.
Patoyo na kami suka.
Ay, wag magsuka.
Dahil nga sobrang gaganda ng mga motor dito, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Sinakyan ko na rin.
I'm a kabugera. I'm a kabugera. I'm a kabugera.
It might seem crazy what I'm about to say.
At dahil nga GoTyme card holder ako, naka-avail ako ng libreng pick-up coffee. Simple lang, ipe-present mo lang yung GoTyme card mo at valid ID. Yun na, may libreng kape ka na. At syempre pa, hindi natin tatapusin ang gabing ito kung hindi tayo magpapapicture dun sa mga sikat na motovloggers. At dahil nga mag-aalas 8 na ng gabi, ay pinasya na nating umuwi na dahil ayun o, inabutan na tayo ng traffic. Tingnan nyo naman yung mga nakuha kong mga souvenirs. Kumpleto yan, may stickers, pictures, balaklava, arm sleeves, at marami pang iba. At dahil dyan, dito na rin natin tinatapos ang vlog na to. Once again, this is your Daddy O saying, stay safe, ride safe, and God bless. Bye-bye!